Sa Datu Unsay, Maguindanao del Sur, hinuli ang isang miyembro ng CAFGU dahil sa paglabag sa COMELEC Gun Ban. Ang blotter sa report. Kinilala ang CAFGU member sa alias na Dato, 24 years old at nakadestino sa Alpha Company ng 90 IB. Ito ay residente ng Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur. Inaresto ito araw ng Miyerkules, September 3, alas 11:40 ng umaga. Sa investigasyon ng otoridad, nagsagawa ng joint checkpoint sa lugar nang mahulihan umano ito ng caliber 45 na baril at pitong bala. Bigo ang CAFGU member na makapagpresenta ng legal na dokumento kaya hinuli ito. Nasa kustodiya na ng Datu Unsay MPS ang CAFGU member at nakumpiskang baril, gayon din ang pag-aari nitong motorsiklo para sa proper documentation. Nakatakdang sampahan ng kasong paglabag sa RA 10591 at paglabag sa COMELEC Gun Ban ang CAFGU member.